Ano sa bangos mo ngayon?
one seventy-five po na.
one eighty kilo? two hundred.
one ninety.
Na one ninety ang. Magkano talakitok mo?
Dalawang daan.
two hundred ang kilo? Talakitok. Yan, two hundred ang kilo.
Dalawang daan mo.
Ayan, yung yellowpin mo. Yellowpin tuna.
one eighty.
one eighty ang kilo. Dami mo palang yellowpin tuna. Pandaing. Pre, magkano pandaing? Yan, pandaing. Dito sa gulyasan mo, magkano? Baka hapon, one thirty pa. Ngayon, one hundred na lang. Ibig sabihin, bumaba. Itong labahita mo, magkano na ngayon kilo? one eighty ang kilo, labahita.
eighty, one eighty.
Yan, sa bitilya mo,
Yan.
one sixty ang kilo.
Puro. Yan.
Kunti na lang yun nandun. Dito sa salmon mo, pre, magkano?
one eighty.
one eighty ang kilo. Dito torsilyo mo, one sixty ang kilo.
one sixty.
Ayan. May malaki, torsilyo.
one eighty malaki.
Ayan. Magkano yung malaki?
one eighty.
one eighty yung kilo ng malaki. Itong maliit, one sixty. Ayan, salmon, oh. Salmon yan ang salmon original. Yan, bitilya, sniper.
Yeah, two hundred.
two hundred ang kilo.
Oh.
Ayan. Yun, dorado. Dorado, tsaka lapu-lapu. Yung dorado mo, magkano kilo?
one sixty man.
Ah, one sixty ang kilo. Okay, thank you, pre. Yellowpin tuna. Sariwa. Magkano na ngayon yellowpin mo? Ganon pa rin, one eighty pa rin ang kilo.
Kabila, mababa eh.
Yung lapu-lapu mo dito, magkano kilo? one eighty ang kilo. Yan, talakitok.
Akin na nga yan na rin, yung ano.
Magkano kilo?
forty.
two forty ang kilo ng talakitok.
Yung ano.
Yan, dalagang lapad.
Yan.
Magkano?
two hundred lang.
two hundred ang kilo ng dalagang bukid lapad.
Lapad na lapad.
Ayan.
Ay, madala na siya.
Thank you so. Oh, medyo bumaba na ang dagupan mo ngayon. Wala nang two hundred.
Wala na.
So, one eighty na ngayon ang kilo ng kanyang dagupan ngayon. Oh, medyo bumaba.
May barya ka ba, anak? Kunin mo na rin yung twenty mo.
Dalawang fifty lang ate.
Ate, meron kang ano,
Oh, dalawang fifty lang.
one sixty-five. Ate, pahinga ko pera.
Yan, yung kanyang bangus dagupan, uh, one eighty na lang ang kilo.
one sixty na lang.
Medyo bumaba siya ngayon ng twenty pesos.
Mura na yan sa one eighty.
Ayan.
Hindi na ako nagdalawang daan
Kasi kahapon two hundred ang kilo ng kanyang bangus dagupan. Ngayon one hundred eighty na lang ang kilo. So punta na kayo rito at tayo mamimili na sa sariwang bangus ni Ate Naomi.
Ano gagawin? Ate, kung may kilig
Ano na ngayon rito sa yellow pin natin, boss?
Yellow pin, one fifty lang, one fifty. Yo, oh.
Oh, nagmura tayo sa yellow pin, boss. one fifty na lang yung kilo.
one fifty, yellow pin, boss. Sariwang yellow pin, boss.
Oh. Dati two hundred twenty. Ngayon nagiging one fifty na lang ang kilo ng ano, ah, yellow pin tuna.
Ano nga po isa, boss?
Ayun oh. Oh. Ayan.
one point six, boss.
Kano dito? Mm. Nang, nakapamakyaw ka na pala. Yeah, one sixty ang kilo. Yellow pin tuna. Meron din siyang tambakol. one twenty yung kilo. Ayun, pusit. Ayan, tulingan. Ayan, tulingan.
one thirty, te. Sa maliliit, eh. one fifty sa malalaki.
Meron, meron siyang one fifty ang kilo. Ayan. Yung kanyang malaki, one fifty ang kilo ng kanyang malaki.
Ito, good size lang, nay.
Tapos ngayon, may maliit siya. O yan, one thirty yung kilo. Ayan. Pwede po yan pansaing, panggata. Scallop. Meron ka ng tinda.
Meron na akong tinda, te.
Ayan, salmon. Kano yung salmon mo? one sixty ang kilo.
one sixty lang kilo.
Okay.
Murang-mura na.
Yung pampano mo, three twenty na.
three twenty na, te.
three hundred lang yun kahapon ah.
Oo, nagtaas eh. Yung mga suki natin, may bawas pa yan.
Ah, may discount. Tapos yan ang tulingan niya, one twenty yung kilo. Ngayon, yung pampano po niya is three hundred twenty na po yung kilo. Pero pag bumili po yung mga suki, ayan, pwede po maka-discount.
Ano yan?
Ah, salmon po.
Salmon po.
Yan, mayroon po tayong manok rito. Manok na pakpak, one thirty po ang isang supot.
Ayan, may gulyasan tayo. one hundred ang isa. six minutes.
Ato, Marco, nagpakaupang na lang.
Ayan, fifty yung tumpok ng ano, uh, maya-maya.
Ah, singkwenta, singkwenta, singkwenta.
Naka-slice. Yan, mayroon pa siyang ano, uh, kilo, one twenty kilo.
Alex!
Yan, may
Bumili kang plastic. Ubus lang. Ako, ang dami pagod ang kinuha niya.
fifty pesos tumpok.
Naputa. Bumili ka plastic, Lex, dahil
Yan po, eh, pwede po pang paksiw at saka pang torta.
mas maraming puhunan amo mo sa akin.
Yan, tilapia, mayroon tigwa one hundred.
Wala mo pagod ang kuha.
one hundred ang tumpok, fifty pesos tumpok. Ayan.
Kuha isa dalawa lang ang mas delikado.
Anong isda to?
Ang banyera, mo. Kuhan, tapos na ako dapat plastic.
Alex? Anong isda? Torsilyo? Torsilyong maliit, fifty pesos tumpok.
Dali, ini. Kaya ini?
Yan, ulo ng pink salmon. Oh, yan, sariwa yung ulo ng pink salmon. Magkano kilo? Ah, tumpok, per, per tumpok. Ah, one hundred tumpok, tatlong piraso. Isang kilo na yan, mga kabindors. Ayan, mayroon siyang flying fish. Magkano tumpok mo sa flying fish? fifty pesos. Ayan, fifty pesos.
Sandaan lang yan, malaki. Sandaan lang yan, maganda yan.
Dito po, mayroon po tayong tumpok. Ayan, fifty pesos po tumpok.
Sariwa pa, sariwa.
Pampangat.
Prito, paksiw.
Lapis. Ayan, lapis.
Sandaan lang, sandaan oh.
Ayan. Meron siyang one hundred ang tumpok.
singkwenta lang tayo, singkwenta.
Ayan. one hundred ang tumpok. Ayan, lapis.
Mga hangover dyan.
Sariwa. Pwede po yan pansigang.
Sabaw.
Ayan. Ayan, fifty pesos tumpok. Mm. Kapak. one hundred tumpok. Salay. Magkano sa salay? one eighty ang kilo. Salay. Yan, one hundred ang isang plato.
Yan sa yellowpin mo, magkano ang kilo?
one sixty.
one sixty ang kilo ng kanyang yellowpin tuna.
fifty, madami na, fifty lang mo. Sariwa kuya, pansa.
one forty kilo.
Vendor, Mix Official.
Mayroon siyang yellowpin tuna. Ayan, one sixty ang kilo. Ayan, gulyasan, one twenty ang kilo ng gulyasan. Ayan, merong one forty. Kano dito sa Lapu-Lapu?
Secret. forty. two forty.
two forty yung kilo.
Yes, ay. Yan na lang.
Dito sa dalag, ano, dalagang bilog.
one sixty.
Kilo, one sixty ang kilo. Ngayon dito sa bisugo mo,
two sixty.
two sixty. Ayan, two sixty yung kanyang bisugo. Yung sa salmon mo, one sixty ang kilo.
Saan?
Yung halo mo na yan, magkano?
one sixty lang din.
one sixty din ang kilo ng halo. Mother, ikaw pala yan. Boss, magkano rito sa pandaing mo, boss? <laughs> one thirty ang kilo ng kanyang bangos pandaing. Ayan.
Ay, mahal, may gilid yan.